Mga dapat malaman tungkol sa Dengue H fever. Ano ang Dengue H fever? Ang Dengue H fever ay isang nakakahawang sakit na ang sanhi ay isang virus. Ang virus na ito ay naisasalin sa pamamagitan ng kagat ng lamok. Ang lamok na ito na nagdadala ng dengue virus ay ang Aedes aegypti at Aedes albopictus. Ang isang tao ay maaaring magkasakit ng dengue fever kung siya ay kinagat ng lamok.
Okay naman po siya. Ang suggestion ko lang,
Ano-ano ang mga palatandaan at sintomas ng dengue fever?
di ba nagsi-switch ka ng feature, tapos dun sa description niya,
Biglaang pagtaas ng lagnat na tumatagal ng 2 hanggang 7 araw, pananakit ng mga kalamnan at kasukasuan, pananakit ng ulo, panghihina, pagkakaroon ng maliliit at mapupulang pantal, pananakit ng tiyan, pagdurugo ng ilong at gilagid, pagsusuka o pagdudumi ng maitim ang kulay na dulot ng pagdurugo ng bituka.
parang yun yung nire-record 1, 2, 3, 4. So, maganda siguro, different slides lang. Parang ito, one, different slide, tapos may feature.
Paano maiiwasan ang pagkakaroon ng dengue fever?
Different slide to,
Huwag mag-imbak ng anumang bagay na maaaring pag-ipunan ng tubig at pamugaran ng mga lamok sa loob at sa labas ng bahay tulad ng mga lata, bote at gulong ng sasakyan at panatilihing tuyo ang kapaligiran.
maganda siya. At saka, ano lang, minsan nakakagulat yung transition. Pero, na-gets nyo naman.
Hugasan at kuskusing mabuti ang mga florera at iba pang pinaglalagyan ng tubig isang beses sa isang linggo. Takpan ang mga pinaglalagyan ng tubig upang maiwasan ang pagpasok at pangingitlog dito ng mga lamok. Tingnan at linisin ng regular ang mga